Ang linaw ng tubig. Ang kagalingan dito guys, pagka nandito kami sa bundok, nakakain na kami ng sariwang isda, nakakapaligo pa sa ilog. Tulad niyan guys ah. Kung gusto niyo may swimming pool pa oh. Oh, kung gusto niyo ilog. Kung gusto niyo <laughs> swimming pool. Ewan ko lang kung pinarerentahan yan. O libre maligo dyan. Kanina nakita ko mga naliligo yung mga bata. Kasi tamang-tama lang sa kanila yung lalim ng tubig. Hindi sila para malunod. Malapit lang eh. Ay, liligo yung mga bata. Oh. Linis ang tubig niyan guys oh. Maganda sana pagpa-angat ang video eh. Ayan oh. Linaw oh, parang swimming pool. Ayan guys oh. Diyan na rin sila naglalaba. Oh. Parang swimming pool eh. Ang linaw ng tubig. O, diba? Kung gusto mo ng libreng paliguan, dito lang yan sa Sitio San Jose, Barangay San Jose, Antipolo. <laughs> Walang bayad. Pwede pa yung mga bata. Lawak pa ng paliguan, di ba?